Michelle! Nariri, naalala mo ba ako? Michelle! Nakikita mo ako? <laughs> Naalala mo ako kasi Ate Cherry? <laughs> Yan.
Naalala mo na?
Ha?
Hmm?
Naalala mo si Ate Cherry? Hi! <laughs>
Bukas na yung ano niya, kumpil.
Ah, kumpil niya bukas. Wow!
Kumpil at communion.
Oh, galing naman.
Isinabay.
Ano?
Special nga lang.
Ah, siya lang? Oh.
Ayaw ni Father i-ano sa karamihan.
Oo, kasi alam naman sitwasyon ni Michelle.
Kaya maaga kami bukas. Naghahanap nga ako wheelchair eh.
Hmm. Anong kinakain ni Michelle?
Ano kinain mo, be?
Kinain mo, be?
Ano daw kinain mo? Ano?
Ano daw?
Ano? Kinain mo ano? Pandi kanin? Ano pa? Tinapay? Ano ininom mo?
Kanin, tinapay.
Ano ininom mo?
Gatas. <laughs> Gatas ang ininom, yan. Kamusta ka naman? Ah, Michelle?
Kamusta ka daw? Ha?
Mabuti. <laughs> Tapos ka na ba kumain? Kain ka pa uli. Oh, kain.
Tapos na siya kumain. Dami na nga yung naka...
Ah, tapos na ba?
Tapos na.
Ano mo?
Manugang.
Pati.
Yung sa, ah, pam, ano ko, sa panganay.
<clears throat> Ah, may manugang ka na pala. Ayan, kinamusta ka lang namin. Ayan, si Mama Neneng. Mama Neng. Hmm, kamusta kita ha? Ba't may sugat siya?
Nagtaka nga kami niyan. Kung ano yan siya. Jer, nagnana yan, Jer.
Ano yan? Pero magaling na.
Oh, okay na.
Matuyo, ay tuyo naman na. Pero malaki ah.
Okay na yan. Mm-mm. Hindi ko nga tinatanggal kasi ba masugat. Kat kagay.
Mm, wag. Hayaan mo lang mag ano.
Simula nung naglagnat siya.
Lagnat? Oo, oh, nilagnat siya.
Naglagnat yan. Ilang, uh, ilang ano. Tapos ubo niya at saka sipon.
Alam mo na, pag ako bumibisita sa'yo after nito. Ay, ang ganda naman ng damit mo.
Alam mo, sponsor din yan. Ang damit niya, oh. Sponsor din yan.
Wow! Ang ganda naman ang damit mo.
Damit daw niya.
Happy-happy naman ng Michelle.
Damit daw niya.
Kumpil at ano yan, First Communion.
Oo, pinagsabay.
Oh, pinagsabay. Oo nga, mas ano yun, isahan na lang.
Tapos sinabihan kasi, nagsabi kasi si father na hindi pwedeng is, eh, ano siya kaya maaga bukas.
Mm, siya lang.
Kasi daw baka daw mahawaan ba ng ano.
Oo, tama. Mahina kasi immune ng mga, alam mo na yung case mo.
Kaya maaga. Oo. Kasi nga yun nga yung una. Kasi galing ako doon sa kapag-ibig mo na ulanan ako.
Mm. Mag-hello ka kay Mami G.
Magkilo ka daw.
Hmm? Ma-
Hello, Mami G.
Hello? Ah, good afternoon, Neng.
Oo.
Si Neng po, siya po yung mother ni Michelle, yung ating beneficiary ng Our Mothers Foundation. Um, kukumustahin po natin siya. Um, Neng, kamusta ang iyong everyday na ano, pang-araw-araw mong pinagkakakitaan?
Ah, ano, okay lang naman. Pero minsan, hindi ako nakapagtinda gawa ng ako lang mag-isa.
Mm.
Pero pag andito naman yung ano college ko, yun yung katu- katulong ko dito magtinda.
Yung college mo, yun si Millicent, yung dalaga.
Opo. Oo.
Ang ka, tapos, eto yung mga paninda nyo.
Oo, yan.
Eto.
Tapos may ano pa ako dito, may toge.
Ah.
Itong toge, ano yan, mga reserve yan.
Ah, may, meron ng may-ari.
Oo, mamaya pag ano, saka ko nalutuin pag pagsabi siya sila na kunin na nila yan.
Ayan siya. Oo, para malutong pa. Mm.
Tapos, minsan nagluluto ako ng ano, ng ulam. Tapos mga kapitbahay lang din ang na-order.
Oo, yung mga dito. Ah, kung napapansin nyo po, nandito sa loob yung kanyang paninda. Pero ito lang yung pinto. Ayan lang. Ayan. Kasi pag dito siya, nasa kalsada na mismo at yung may mga halaman pa siya dito. Pero may plano na rin po silang mag-asawa dyan. Hindi pa lang nila na, uh, na nabibigyan ng kulay ang drawing.
Wala pang budget. <laughs>
<laughs> Ayan. Ayan po yung kanilang paninda. Uh, steam na siomai. Tapos itong mga
Ayan, fishball yan dyan. Fishball.
fishball. Yung mga,
Tapos kikiam.
ayan po.
Tapos ang cheese stick, andun pa si Melissa inutusan ko.
Ah, kaya nasa bayan si Millicent.
Kasi wala pa dito mabili.
Uh-uh.
Ah, ayan po ang kanyang pinagkakaabalahan pag hindi po sila masyadong busy. Kasi minsan, ano siya, busy po yan si Neng dahil wala po siyang kasama na mag-aalaga sa kay Michelle.
Mm, kay Michelle.
Saka sa bunso niya po. Yung bunso mo, ilang taon na nga yung bunso mo?
Eight years old.
Eight years old. Bali, asikasuhin pa po sa pag-aaral ng bata. Tapos, dalawa po bali ang college mo, di ba? Dalawa.
Dalawa. Third year at saka first year.
Mm-mm. Yung first year, yun yung ka-batch ng aking anak na babae. Yung lalaki na anak niya. Yan. Ayan po yung pinagkakaabalahan ni Neng sa araw-araw. At bukod doon, di ba, nag...
Naglilinis din akong kuko.
Mm, nag
Pag maglilinis akong kuko, dito lang minsan sa bahay kasi di man ako makaalis.
kasi kailangan ng may mag-aasikaso kay...
Walang, oo. Kasi walang kasama si Michelle.
Mm. Eh, suki naman po na si Neng ng mga pin, inaano, sinaservisan niya sa manicure, pedicure, pinapatawag siya. Ayan ang pinagkakabuanuhan niya, abalahan para makatulong sa kanyang mister na si
Si Michael.
si Michael. Sa ano ngang work ni Michael?
Ay, contact. Pero sa Maynila siya.
Oh, kaya po, ano, araw-araw na uwi, no?
Mm, araw-araw.
Ang layo, Manila to Laguna ang kanyang ano, tapos nag commute lang siya.
Nagko-commute lang.
Mm. Ayan po. Maraming salamat, Neng. Ayan.
Salamat din.
Ayan.
Oo.
Tatlo. May tawad pa ba?
May bawas ba ito sa ninety-five?
Tatlo po kukunin. ninety. Iano ko lang ha, kasi para sa ano kasi namin ito, yung tutulong namin sa lahat nila. Tatlo po ah, na ganito. Yan po sabi. Tatlo. ninety. ninety pesos ang binigay. ninety-five siya, ginaw, ano na lang na ninety pesos. four hundred seventy-two. Mm. Ayan. Ayan, dalawa yung kukunin natin. Ah, hindi na yung naka-ready. Bali, fifty-six per kilo yan. five sixty. Ah, Eh, eh, eh. Oh, pauwi na kami. <laughs> ten kilos na bigas, alam ko. Ayan, kami sasakay. Ito po bayad oh, Saint Joseph. Dalawa.
Nag-aakit eh.
Dito ba ako dapat, mi? Ha? Ah, tapos yung lalaki. Ito na majority ng mahjong.
Ano lang ang shirt ko?
Ayan. Ay, lalagpas pa tayo.
Ay.
Dito na kami. Ayan si mama mo.
Ma, ilang ayuda mo?
Ay! <laughs> Kay, kay Michelle to.
Ay! Ay, hindi na sa akin?
Talaga.
Kay Michelle!
Hindi. Hindi na ka mag-good morning, good evening, good afternoon pa ba? <laughs> Hello. Ah, dito na naman kami. Alam mo na.
Ay, Ate Michelle!
Kami. Ate Michelle.
Afternoon. Oh, may merienda pala dito.
Dito na lang kaya natin si Michelle.
Oh.
Para mag-diretso.
Oo nga, te. Alam mo, te, ang toge ko, hindi, hindi ko talaga ma-display.
Bakit?
Ito na, oh! Hindi ko ma-display kasi lumayas kayo, nagugutom ako, hindi yung pabagal-bagal ko.
Ah! Mainit din kasi sobra, oh.
Ay, libre.
Doon ka ate sa loob. Para
Kasama to, oh.
Ay, hindi pala makita oh.
Hindi pala makita. Ayan.
Okay.
Papasok.
Oo, sige.
Pasok na kami ah.
Pasok na, pasok.
Ang dami.
<laughs>
Ah, Michelle.
Ala, ba't, ba't inano nyo yung, ano,
Alin?
Michelle, sige lang.
tsinelas?
Okay lang.
Ewan ko dyan.
Andun.
Ah, ito na.
Ah, Michelle, ah.
Ito yung ano namin sa'yo.
Regalo.
Ito, ilagay mo doon.
<laughs>
nine hundred pa naman yung ano.
Ayan, ito yung ano namin sa'yo, Michelle.
Wala na, wala na. Wala na.
Ayan. Itong diaper mo, tinambakan ka na
Yung diaper.
Ay, ang dami.
namin. Ayan. Saka bigas.
Maagang pamasko mo, tita.
ten kilos na bigas. Oo. Kasi yan ang schedule niya ng ano.
Maaga ang pamasko ni Titian.
Tapos, eto pa po. Ayan, mahiwagang bag. May mahiwagang bag ako. Ayan. Ito yung ano, yung galing pa to sa U S mismo. We love you, Michelle. Love, Mami Gamo Production and board members. Board members sila, sila Nanay Asong, yung Byahero Texan, si, yan, sila Upa, si Manong Dong, R N Missionaries.
Ay, sana all may ganyan. Ay, yun, oo. Mm-mm.
Yan, ito sila, si Daddy G. Yan, ito yan. <laughs> Nakatiw, nakaano si Michelle.
Naka, naka, nakatutok siya sa cellphone.
Oo. Sa cellphone. Tignan paano, videohan mo siya ate, lapit ka. Ano mo siya. Tapos ito ko, ano, konting dilata. Ayan. Grocery ko yan. Tapos, sando. Ayan. Tatlong sando. Large sabi mo, di ba? O, large to.
Mm.
Ito na pinili ko kasi para ano, oo.
Para maano, oo.
Presko kasi pa sa white, di ba?
Mm-mm.
Ayan. Tapos, ano naman siya. <laughs> Hindi naman siya maano eh.
Mm-mm. Hindi naman niya nag-ano eh.
Parang, parang ano lang. Ayan.
Yan lang naman din siya.
Ayan.
Hindi naman siya nakilos.
Ayan. Tatlo siya, tatlong peraso.
<laughs>
Ayan.
Ay, taray, may ano si Michelle.
Si Michelle. Asan na? Yung diaper niya yung thirty-six pieces.
Mm-mm.
Plus ano ba ito? May plus two yan eh. Ayun. Bali, oo, plus two.
May free na ano, dalawa.
Dalawang ano yan. Ayan.
Ay, pinapanood din siya.
<laughs> Sabi, kala ko yung kalat ko yung nailagay ko.
Ano daw?
Ba't parang may hawak ba ako dito? Yan, balik ko na.
Ano sabi mo, te?
Yan.
Ha? Hoy, ang dami mong ano, oh! Hindi kasi siya nakatingin.
Oo nga eh.
Eh, concentrate siya sa pinapanood. <laughs>
Ay.
Ah. Ano sabihin mo? Ha?
Thank you.
Ano sabihin mo? Ha?
Nahihiya siya eh. <laughs> Maraming salamat.
Maraming salamat. <chuckles>
Ah.
Maraming salamat po kay Mami G, sa Gamo Production, at Our Mother's Foundation. <laughs> Tapos ano pa yung isa po?
<chuckles>
Ayan, sa ga-, ano, Byaherong Texan, Texan ng
Ah, yung Byaherong Tex Texan, Texan.
ah, Texan.
Saan?
Texan, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagbigay kay Michelle ng grasya. Sana ay patuloy kayong magbibigay sa kagaya namin. Maraming salamat po.